Magandang araw, welcome to Ham Tarot P H. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Ngayong araw, check natin kung seryoso ba sa'yo ang karelasyon mo ngayon. Pumili po kayo dito sa Black Tourmaline o sa Amethyst. Para po sa mga pumili ng Black Tourmaline, check natin kung seryoso ba sa'yo ang karelasyon mo ngayon. Limang baraha lang, please. Limang baraha. Check natin kung seryoso ba sa'yo ang karelasyon mo ngayon. Limang baraha. Meron tayong uh, Seven of Swords. Meron tayong Five of Wands. Limang baraha pa. Wait, masyado marami. Isa-isa lang. Meron tayong The Hierophant. Meron tayong Ace of Wands. Last card, please. Meron tayong Knight of Cups. Okay, check natin. Wait. Check natin kung ano makikita natin dyan. Nakikita ko dito na no. Hindi siya seryoso sa'yo. Yung karelasyon mo ngayon, hindi ko nakikita uh, seryoso, seryoso siya. Nakita ko nga rin dito, pwedeng pinag-uusapan nyo na na magpakasal o kaya mag, magsama na kayo. Pero lagi siyang gumagawa ng dahilan. Lagi siyang gumagawa ng dahilan na hindi ko hindi pa pwede, ganyan. Hindi pa kaya financially. Pero hindi, gumagawa na siya ng dahilan. Kasi hindi nga siya seryoso sa'yo. Kasi kung seryoso yan, Mapag-uusapan nyo na maayos eh. Hindi yung gawa siya ng gawa ng dahilan o kaya minsan nagagalit pa oh. So hindi totoo. Hindi siya, hindi siya seryoso sa'yo. Nakita ko nga rin dito na more on sexually eh. More on sexual. Okay, attracted siya, attracted siya sa'yo sexually. May konti naman pagmamahal. May konti naman, pero hindi ko nakikita ang ano eh, talaga seryosohin ka niya. Nakita ko rin dito na parang trophy yung tingin niya sa'yo eh. Siguro magan-, maganda ka, maganda yung katawan mo, kapera ka. Kasi parang pinagyayabang ka niya sa mga kaibigan niya eh. Alam mo yun? Pinagyayabang ka niya sa mga kaibigan niya. Pero check natin kung magbabago pa. Magbabago pa ba? Yung nararamdaman niya para sa'yo. Check natin. Dalawang baraha. Magbabago pa ba? Talaga bang magiging uh, pure love? Yung nararamdaman niya sa'yo? Hindi lang lust. Check natin. Dalawang baraha. Wait. Tuloy lang natin, nahulog. Okay, meron tayong three of Wands. Isang baraha pa. Magbabago pa ba? Magiging totoo ba yung nararamdaman niya sa'yo? Nahulog na. At meron tayong Queen of Cups. Okay. Nakita ko dito na yes, magbabago naman kung ikaw yung magpapahabol. Okay? Kasi lumalabas dito na ikaw yung laging naghahabol eh. Ikaw yung laging, eh, tawag dito, ikaw yung laging eh, naghahanap ng atensyon niya eh. So, ang sinasabi dito, ikaw naman yung magpahabol. Okay? Ikaw naman, ikaw naman yung magbisi-bisihan. Kasi mag, mag-asintahan pa lang kayo, hindi naman kayo, tulad nga sinasabi ko, hindi naman kayo mag-asawa, hindi pa kayo magka-live-in. So, ikaw yung magpahabol sa kanya. Ipakita mo na, na tawag dito, na hindi mo siya kailangan sa bawat oras. Okay? Kasi nagiging take for granted ka eh. Take for granted na yung ano mo eh, yung existence mo eh, sa kanya eh. So, yun, yun ang kailangan mong ipakita sa kanya. Na hindi, na hindi kanya hawak. Okay? Hindi niya hawak yung oras mo. Yun ang, sinas- yun ang sinasabi dito. So, yes, magbabago. Kailangan mo magpamiss. Hindi isang tawag lang, pupunta ka agad. Huwag ganun. Okay? O kaya ikaw yung tatawag, ikaw yung uh, gusto makipagkita sa kanya. Hayaan mong siya yung maghabol sa'yo.
Okay? Pero syempre, wag yung uh, magmumukhang parang may iba ka, ha? Wag ganun. Yung talagang magbisi-bisihan ka, kaya talagang gawin mong busy yung sarili mo para hindi mo siya mabigyan ng oras. Kasi tulad nga ng sinasabi ko, attracted naman siya sa'yo, sex, lalo na sexually, ha? Na pinag-ano ka pa niya, pinagmamalaki ka pa niya sa, sa mga kaibigan niya. So magbisi-bisihan ka. Yun ang sinasabi dito. Okay? O kaya pwede lumayo ka rin para mawalan siya ng, mawalan ka ng time sa kanya. Yun ang sinasabi dito. Okay? Para naman sa mga pumili ng uh, amethyst, check natin. Para sa mga pumili ng amethyst, check natin kung ano ang, uh, kung seryoso ba sa'yo yung karelasyon mo ngayon. Check natin. Limang baraha, please. Wait lang, masyado marami. Meron tayong The Magician. Masyado marami ulit. Meron tayong The Sun. Meron tayong Four of Swords. Four of Swords. Meron tayong uh, Seven of Pentacles. At meron tayong Strength. Okay, check natin. Nakikita ko dito na yes, seryoso, ah, seryoso sa'yo yung karelasyon mo ngayon. Nakita ko nga rin dito na parang masyado siyang busy, na hindi ka niya nakakausap o hindi siya, hindi siya nakikipagkita sa'yo. Yun nakikita ko dito.
Kaya lang kasi, kaya ganun, dahil, dahil masyado siya napapagod pagkatapos niya ng mga gawain niya. Kaya hindi, talagang wala na siyang time para kausapin ka na matagal o para makipagkita sa'yo. Pero ito, ito yung Seven of Pentacles, napaprustrate naman siya, na nahihirapan din siya sa sitwasyon niyo. At alam niya na mali na hindi ka niya mabigyan ng time. Pero ito nga, in the strength, pinapakita sa akin dito na babawi siya sa'yo eh. Oras na magkaroon siya ng time, oras na magkaroon siya ng free time, talagang babawi siya sa'yo. Talagang ipapakita niya sa'yo na, papakita niya sa'yo kung gaano ka niya kamahal. Yun ang nakikita ko dito. So yes, talagang seryoso sa'yo yung partner mo. Wag ka dapat, wala ka dapat ipag-alala, oh. Talagang busy, busy lang talaga. The, Ma-, The Magus, The Magician, tapos sa uh, The Sun, tapos itong Four of Swords. So talagang busy lang. Huwag mong isipin na, na baka may iba na siya o ano, hindi. Wala, wala akong nakikita may ibang babae siya dito o ano. Talagang wala lang siyang time para sa'yo dahil nga masyado siyang busy. Masyado siya maraming ginagawa. Okay? Okay, maraming salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin po kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Hanggang sa ulitin, maraming salamat. Ingat kayo palagi. God bless you.